Title: Chat
ni Nanay. Araw-araw siyang ka-video call ng anak niya. Pero ang totoong nanay, nasa loob na ng kabaong. "Anak, gising ka pa? Video call tayo." Ganito lagi ang mensahe ni Aling Marilu gabi-gabi kay Rica, ang kanyang kaisa-isang anak. Isang O F W si Marilu sa Kuwait. Malayo, pero pakiramdam ni Rica, mas naging malapit pa sila ngayon kaysa dati. Tuwing alas nine ng gabi, lagi silang magkausap sa video call. Parang routine na. Naghahanda ng pagkain si Rica. Sa kanila sabay kakain habang nagkukwentuhan. Minsan masaya, minsan may iyakan. Pero laging may tawanan sa dulo. "Sana makauwi ka, nanay."